Good morning. Ituloy natin tong box. Bumalik kami ni Miss sa ano, IKEA kahapon ng mga gamit pa na pwede pang idagdag. Tingnan natin na nandun pa sa kotse. At habang nandun ako sa ano, papunta dun sa kotse, tingnan nyo tong neighborhood namin. Papakita ko sa inyo. Okay? <clears throat> Halo-halo na yung mga nakatira dito sa neighborhood namin. Iba-ibang lahi. Halos sa uh, ang ang lugar kasi namin na to, ano, malapit sa city. Kaya maraming mga mga ano, mga residente na na-attract mga iba-ibang lahi sa Eastern European uh, countries gaya ng Romania, mostly Poland. Meron din mga galing ng Turkey, uh, Turkey, ano pa yung mga Germany. May mga German na neighbors din ako. Um, dito lang naman sa area namin na ano, kasi yung uh, mga Dutch, uh, napansin ko lang, mostly uh, nagsisialisan na dito at pumupunta sa mga sa mga ano, sa mga uh, suburban, ay suburban, sa mga um, countryside, sa sa labas ng city, no? Mas tahimik. Ayun. Dito. Dito madalas naglalaro yung mga anak ko. Diyan, diyan. <clears throat> Kasi kagabi, nung dumating na kami, alas siyete na, wala ka ng parkingan dito malapit sa bahay ko. Doon pa ako nagparking, doon sa dulo ng street. Pahirapan talaga. Kasi dito yung mga tao, minsan pag may sarili silang negosyo or meron silang uh, ang trabaho nila is uh, ano, technical, like like, like uh, kailangan nila ng malaking mm, sasakyan.
So, dala-dalawa yung kotse nila, may private sila at may company car. Kaya yung mga parkingan dito, at saka yung mga, tingnan nyo, mga bahay, tatluhan ng palapag. Siyempre, hindi naman din tatluhan yung, yung, yung mga kotse, yung space is ano, ganyan lang naman. Kaya average naman ng mga bahay dito, may isang sasakyan kada isang bahay. Maliban na lang kung mga matatanda na, siyempre wala nang sasakyan yun. Pero yung mostly mga tao dito may mga ba, may mga sasakyan. Yan. So minsan dala, dala-dalawa nga dahil uh, ano, dahil uh, dahil sa trabaho nila. Kaya yun, wala walang wala nang wala nang ano, wala nang space pag pag late ka na dumating. Eh ako man naman madalas hindi ko naman ginagamit yung sasakyan ko sa ano, sa trabaho. Kaya lagi akong nakapark sa harapan ng bahay. Kagabi lang talaga dahil nga nag uh, ano kami, nag uh, nagpa-IKEA. Eto na, lapit na ako sa ilalim ng puno. Si yung aking uh, uh, Toyota. Hindi siya Toyota Hilux, Toyota LoLux. Lolo. <laughs> Ayan, yan. Yan yung mga ayan, pinamili namin. Ilaw para sa bahay sa Pilipinas. Mga yun gagawin kong parang cabinet, ay ano, uh, hanging cabinet sa kitchen. Ito mesa pang center table. Yan. Salamin. Salamin at iba-iba pang mga ano, uh, doormat, mga simpleng mga ano, pang ano ng carpet para may mapuno lang yung box natin. Ito nga palang sasakyan ko, ano, two thousand one na to na ano, one point six ang ang ano nito, ang makina. Yaris Verso. Toyota Yaris Verso, ayan. Oh. Madami siyang ano, madami siyang space, oh. Pag yan natutupi ito, natutupi doon. So ginagamit ko siyang pang pang ano minsan, pang pang part-time ko na construction. Pag kailangan namin maghakot ng gamit, yan ang ginagamit ko.
Ayan. Okay. Okay pa siya. Medyo siyempre minsan kailangan ng uh, ng uh, pasyal-pasyal sa mekaniko. Pero every year may na, meron siyang uh, ano, maintenance. Every year. Chine-check yung mga yung mga ano niya. Uh, tubo-tubo ganun. Uh, okay pa rin yan. three hundred thirty thousand na kilometro na siya. Ayan o. three hundred thirty, three hundred thirty thousand three hundred sixty-nine kilometers. Pansinin niyo may check may check engine na siya, pero ano, ano lang yan yung uh, catalytic converter yata, mga carbon. Uh, hindi naman yan ano, uh, dahil uh, siyempre may edad na. Hindi, hindi naman yan uh, ano, hindi naman yan apektado yung performance. Nandun yan sa parte ng tambutso. Sabi ng mekaniko sa akin, paliwanag ng mekaniko. Ayan, ito pa sa loob oh. May mga, siyempre, ano kasi, uh, two thousand twenty-one, twenty, twenty-four years old na. Ayan. Dito lang sa syudad, ano pa rin, pwede pa rin. Saka minor, uh, minor uh, ano, uh, mga paminsan-minsan paglabas ng city, papunta ng Amsterdam, Rotterdam, ganun. Last time na nasa Rotterdam kami sa football ni. Ayan. Punta. Punta na tayo dun sa bahay. May pulis. <laughs> Sinita ng pulis yung naka-hoodie na nagbibisikleta. Proactive ang mga pulis dito. Tumawag ka five minutes, andyan na. Kaya wala din wala din akong masabi sa safety dito sa ano, sa lugar sa lugar namin. Sa Netherlands generally, wala akong masabi sa ano.
twenty-four hours yan na ano, patrol. Kasi may kaklase akong pulis dito na ano, na um, sinishare niya yung mga ano, yung uh, minsan sa akin. Ba, <laughs> ba't ako napunta na? Pasensya na kayo, yung vlog ko minsan ano, uh, lumilipad. Lumilipad ang utak ko eh. Minsan pinapa ina, ina, hindi ko na ini-edit para uh, ano, raw, raw content tayo, eh, raw content. Tinatry natin. Kapag boring, skip nyo na lang at uh, forward nyo na lang or nasa sa inyo na. <clears throat> Nag-improve pa ako dito sa aking ano, YouTube journey. Ito na tayo. Lumilipad ang isip. Comment na lang kung nag-i-improve. Parang ano lang yan eh. Parang pagpa-practice lang din ng bisikleta. Ganun lang naman yan. Napag-aaralan naman lahat. Okay, dito na tayo. Tuloy na natin pag-unload. Ano pinap anong games yan?
Brawl Stars.
Oh, okay. Eto na. Guys, tapos na tayong mag uh, hakot ng pinamili sa IKEA. Ito yung mga pakita ko lang. Yan. Bali yung bahay ko kasi sa Pinas. Tapos na siyang ma-skim coat. Tapos na ding ma skim coat, wala pang pintura. Ang gamit lang niya doon, uh, papag. Ang papag namin, phenolic board. Tira-tira namin sa construction doon. Ngayon, wala siyang ano talaga. Wala siyang kortina, walang upuan. Lamesang pangkain meron yung binigay ng nanay ko. Galing ng Tarlac. Ayun lang, upuan ng mga monoblock. So imagine, no, picturein nyo lang. <laughs> Picturein nyo na lang sa ano. Imagine na lang pala, imagine. So unti-unti, um, since hindi naman din kami madalas, uh, last year lang nga lang kami first time na lahat sabay-sabay na umuwi doon. Kaya this year, ang gagawin namin, o ang gagawin ko pala, unti-unti, inaano na namin, nilalagyan na namin ng, ng, ano, ng gamit.
So, yun nga, sabi ko nga sa last vlog ko, ito, itong, itong mga kas-, kakasya, gaya nitong maliit na, uh, upuan na to, parang ganun siya, oh, yung upuan na yun. Kasya, IKEA din to. So, ano pa siya? Uh, okay pa rin siya. So, yung presyo nito, kumbaga, kasi bago pa to eh. Ah, na, na ano na niya, nasulit na niya yung ano ng box. Ang box na to, alaga lang one hundred ninety, tatlo na sila. So ito ang presyo nito one hundred, uh, almost two hundred eh, brand new. So yeah, yun ang justification ko lang, no. At uh, tapos ito namang mga gaya nito, coffee table, maliit lang din, pwede pa, pwede siya. Ito yung lampshade na design lampshade yan na pwede, na, na ano, pwede siya. Ang ang ano niya yun, yung yun yung pinakatakip niya, yun. Okay pa din. Pero malulukot kaso talagang ganun. Dito naman nalagay na ni Missus yung ibang ibang ano dito na ayan, meron pa ding ito yung base nung uh, ito yung base nung uh, coffee table. Ito paningit na lang yung iba, mga basa-basahan, mga ano ba to? Parang kortina siguro to. Pang pangtakip ng mga ano doon, yung mga uh, mga windows na, na nakatago naman, pwede yan. Yan, basahan. Ito paintings, no? Yung mga dati naming nakasabit diyan. Ngayon pinalitan na namin, nakasabit na lang somewhere sa bahay. Ito, pwede to doon. Dekorasyon sa wall, di ba? Kasya naman sa box eh. Oh. Ano pa yung meron? Oh, may unan din dito. Ganong mga ano, unan. Kasi pagdating mo doon, nung last na pumunta nga kami, ang hirap ng sitwasyon. Ang hirap. At uh, maghahanap ka pa, manghihiram ka, ganun. Uh, so ngayon, ano namin, ayan, uh, designer ano din, lalagay mo doon sa parang wall table na ganun, di ba? Kasya sa box, idala na. At least, uh, kumbaga may sentimental value pa na kasama yung mga bag ni Missus Eh, pamimigay siguro. Tapos yan, lalagyan ng mga paningit ng mga grocery items, di ba? Yan, may unan pa nga eh. Ayan, libro, di ba? Para pag nasin doon, meron kang binabasa-basa, sapatos, alam na yan, mga ukay-ukay. Yan, yan lang yon. Meron pa isang box dito.
Ang mangyayari dyan, itong mga to, pa, isisingit ko pa yan, yung mga bagong bili. Yung bagong bili yan. Sa IKEA. Yan. Tapos magdadagdag pa ako, meron pa akong hinahanap dahil kahapon naghahanap pa ako ng bracket para sa para sa gagawin kong mga ano, mga ito. Ito kasi gagawin kong cabinet doon sa uh, kusina. Ito. Para lagay ng mga toyo. Mga ano, naka, nakasabit sila. Yan. Tapos yung lababo ko din doon, gagawin ko din. Bibilang ko din siya ng, uh, kasi bumili ako ng, uh, last year bumili ako ng lababo sa online. Wala siyang kasamang fittings na pang konekta sa ano, sa main ng tubig. Yan, bibiling ko yon. Uh, wallpaper na lang siguro ganito ang gagamitin ko para ano, tatry ko. So, niisip ko baka masyal magmo-moist sa Pilipinas, pero tingnan natin, magta-try ako ng siguro mga <clears throat> yung kasi na skim coat naman na siya. So iniisip ko mas mas uh, mas parang kursunada ko yung ano, wallpaper doon. Mag-eksperimento lang ako ng mga isang mukha. Kung uh, effective siya, di ano, papadala na lang ulit ako ng box at tuturuan ko yung mga tao doon kung paano mag, uh, maglagay ng ano, wallpaper. Ganito. Ato, D I Y lang din yan. Ganon. Uh, then kurtina pa, kasi yung kurtina doon hindi pa din ano, hindi pa din masyadong kumpleto. Yun, yun ang uh, ano, yun ang plano. Eh, bubuuin ko na to, masasara na para ma-pick up na din yan. Yan. Okay. So dito ako na po tatapusin itong mini vlog na to. Kung may napulot kayo, like. Kung meron kayong di nagustuhan, comment. At kung gusto nyo pang makakita ng ganitong klaseng content, subscribe. Thank you.